Hiyawan ang mga fans noong pumasok ang mga Gilas players at naging matagumpay ang ginawa ng Gilas na open practice. Touchdown na nga sa Hongkong ang Gilas Pilipinas ngayong araw at naging matagumpay ang send-off practice nila at ipinakita ng mga Pinoy basketball fans ang kanilang suporta. Yung mga malapit sa venue ay pumunta at nanood sa practice ng Gilas, yung malayo naman ay pinaabot ang kanilang suporta online. Dinig na dinig ang malakas na hiyawan at pag-cheer ng ating mga kababayan sa mga Gilas players at lahat nga sila ay suportado nila maging itong si Kai Sotto. Dagdag motivation ang suporta ng mga fans para sa ating mga players nang sa ganon ay mawalis nila ang first window two zero ang magiging resulta.
Um, man, it was a huge relief um, just coming into practice, seeing the guys, uh, especially the young guys, you know, they come with a lot of energy. But just being able to be back in the country and, you know, be around the basketball atmosphere, um, I just think it was just great. It was just a huge relief, and um, definitely ready to put, you know, uh, the suspension and the ban past me.
Mahirap pa rin na maging relax at kampante at alam na alam ni Coach Tim Cone ang bagay na ito kaya naman sisimulan nila ng malakas ang kanilang first game. Maging si Dwight Ramos nga ay all in sa plano ni Coach Tim Cone, four years sa Gilas.
Uh, I, it feels good. I think it's a good idea to keep everybody the same. Um, of course, there's things that can come, like if someone gets hurt, they're gonna need a replacement. But to keep mostly the same players every time, and uh, it just helps you build from window to window, and um, the chemistry is always gonna be there. It's not new people coming in, and you gotta figure out how to play with them. So, um, I think it's a good idea, and uh, we're gonna make it work for the next four years.
Nabanggit ni Coach Tim Cone na ang isa sa plano sa four years na ito ay basagin ang Olympics drought ng Gilas o yung matagal na pagkawala ng Philippine National Basketball Team sa Olympics. Gusto natin yan at kung masimulan nga ni Coach Tim ay masasabi natin na hindi na talaga napag-iiwanan ang Gilas sa international competition. Bilang lamang ang mga teams na kasali sa Olympics at dumadaan nga sa mahigpit na qualifiers ang mga iba't ibang basketball teams ng iba't ibang bansa at mahirap rin talaga ang makapasok dito, pero kapag nagawa naman nila ay masasabi natin na pang international na talaga ang ating national basketball team. Change mindset kaagad itong si C J Perez pagkatapos ng kanilang panalo sa P B A at Gilas naman ngayon ang kanyang pagtutuunan ng pansin. Mabilis ang mga pangyayari para kay C J Perez dahil ilang araw lang simula noong natapos ang P B A Finals at ngayon nga ay nasa Gilas naman siya kagad at maglalaro para sa bayan. Ito yung gusto natin na takbo o mindset ng mga basketball players natin, walang gaanong arte, isang araw na pahinga, banat ulit sa hard court para sa bayan.
For everybody, but we have to go. We have a flight to make tomorrow. I'm so sorry we couldn't accommodate everyone.
Um, but I want to thank everybody for coming. I want to thank you for all the good wishes for us to win on tomorrow, on uh, Thursday and Sunday. So guys, guys, we got to be able to go. But thank you again, everybody, for coming. I hope we can win our game for you fellas, everybody. Thank you so much.
Nagpaumanhin si Coach Tim Cone sa mga fans na hindi nila na-accommodate sa picture taking, meet and greet pa isa-isa at iba pa. Dahil sa sobrang dami nga rin ng mga fans ay mahihirapan ang mga players natin na isa-isahin sila, pero saludo pa rin tayo sa mga fans dahil sapat na sa kanila ang mapanood ang Gilas ng libre sa ensayo at nagpaabot pa rin sila ng kanilang solid na suporta. Maganda ang eksena ng Gilas sa kanilang drill na ito at asahan natin na mas gagalingan pa nila laban sa team ng Hong Kong, China. Positibo naman lahat ang nasabi ni Kai kay Coach Tim Cone at history nga talaga ang nagawa ni Coach Tim Cone sa P B A at maging sa Asian Games dahil na rin si Coach Tim Cone ang may pinakamaraming panalo sa P B A at si Coach Tim Cone rin ang nakakuha ng gold medal sa Asian Games. Ngayon naman susubukan niya na gumawa ng history naman sa FIBA World Cup at maging sa Olympics. Goal nga ni C T C ay ang makapasok sa Olympics at may pagkakataon sila ngayong taon na umabot sa Olympics. Mabibigat ang mga kalaban sa Olympic qualifiers pero susubukan nilang manalo at makwalify, at sana nga lang ay healthy lahat ng mga players natin at nasa one hundred percent good condition kapag nasa Olympic qualifiers na tayo. Preview na tayo ng bawat teams at yung matchup natin. Sigurado na si Kai Sotto ang makakamatch up ng kanilang naturalized player na si Duncan Reid na isang six eight at si Kai Sotto naman ay nasa seven three. Ang susunod na pinakamatangkad ng Hong Kong ay nasa six four at masyado na itong maliit para sa Gilas team. Mas lamang ngayon ang Gilas sa shaded area at mas pabor sa atin ang offense at defense sa loob ng paint. Maging sa pagkuha ng mga rebounds ay pabor rin sa Gilas team, kaya naman mas malaki ang tsansa ng Gilas na manalo laban sa team ng Hong Kong. Prediction natin base sa stats at mga nakaraang laro ng Gilas at Hong Kong ay lamang talaga ang Gilas sa game na ito kahit na walang A J Edu at June Mar Fajardo. Mapapanood na naman natin ang mga offensive at defensive plays ni Kai Sotto sa Hong Kong kagaya ng mga plays na ito.
Block. That's a great, look at that stuff by Kai. And
Big block right here. Not
Goes the bucket. Kyrie, get out of here. No. That's no mabuhay. Paalam, goodbye.
田島レイアップ、あー、カイソットもう飛ばずにブロックです。
だと思いますね。その河村からカイソットのダンク。
The clock here in the first half. Kawamura, the lob! And he gets it to Sotto. What a play.